Pinoy dinurog kalaban sa loob ng first round. Isang Pinoy nag-uwi ng medalya para sa Pilipinas. Masaya na naman ang mga Pinoy boxing fans matapos ang isang magandang balita para sa isa nating pambato sa boxing. Ito po ay dahil ang ating pambato na si MJ Young Gun Uduna ay naging matagumpay sa kanyang naging laban matapos dumayo sa bansang Thailand. Muling ipinamalas ng ating kababayan ang dekalibring lakas ng kanyang kamao sa laban niya kontra sa isang Iranian boxer. Agad niya pinabagsak ang kanyang katunggali na si Mediciros Jim sa loob lamang ng first round. At bagamat nakabangon pa naman ito, ay hindi nagtagal, ay muli na naman itong itinumba ni Uduna sa ikalawang pagkakataon. At dahil hilong-hilo na ang pambato ng Iran dahil sa mga lakas ng suntok na pinakawala ni Uduna, kaya naman nagdesisyon na lamang ang referee na ihinto na lang ang laban. At dahil dito nakuha ni Uduna ang panalo via first round knockout. Ito na po ang ikalawang magkasunod na laban ni Uduna na nakuha niya ang panalo via first round knockout. Matatandaan na nitong nakalipas na buwan ng Mayo lamang ay pinataob niya din sa unang round ang kanyang katunggali na si Munsong Putong ng Thailand. Umabanti na ang kanyang record ngayon sa 9 na panalo na may 5 knockout at may 3 talo. Samantala, nag-uwi naman ng medalya ang isa nating pambato na si Aaron Jude Bado mula sa World Boxing Cup. Nag-uwi si Aaron Jude Bado sa bronze medal matapos maputol ang kanyang kampanya bunga ng pagkakaroon ng sugat sa quarterfinal bout sa World Boxing Cup sa Ulaanbaatar, Mongolia. Dahil sa aksidenteng banggaan ng ulo kay Alessio Camialo ng Italy sa opening round, nagtamo ng sugat malapit sa kanyang kanang mata si Bado na naging dahilan upang hindi na nito maipagpatuloy ang laban. Natigil ang laban sa ilang sandali matapos suriin ng ringside physician ng Filipino boxer bago idineklara na panalo sa pamamagitan ng split decision. Gayunman, pinasyahan ng mga doktor si Bado na hindi na din karapat-dapat na magpatuloy sa kompetisyon.
Pinapan eh, no?